Morning, good morning mga kanaknak. Chris Naknak Vlog po, magbabalik. So po, talakayin po natin ng isang magnanakaw. Nandyan po sa kay Mike. Diyan po sa baba, dyan sa may lugawan, no? So kayo magnanakaw, no? Hindi pa rin kayo talagang tumitino. Bago na kayo. Buti na lang inalaglag yung sako. Dali naman sana yung manok. Kayo magnanakaw talaga, wala kayong ginawa pero issue kayo. Buti na lang nakita sa na-monitor sa CCTV na may tao. Ayun, nalaglag yung sako. Yung sakong yon na puting yon, yun ang manok. Tapos lumabas si Boss Mike. Huli sana, kaso mabilis. Atin ka pa, nanakawan na dyan nakaraan ngayon. Babalik ka. So ngayon po na may mga manok po ngayon na maging aware tayo at marami na po magkakalat-kalat na magnanakaw ngayon. Huwag tayo magkumpiyansa kung kailangan natin ng ilaw at aso o CCTV. So hanggang dito lang po. Tingnan nyo na lang po yung panood. Manood na lang po kayo. Watch.